Sa bawat kanto ng ating mga komunidad, may mga kwento ng pagmamahal at pagsubok.
Nak, kaya mo yan, nak. Kaya mo yan, nak.
Nak!
Kaya mo yan.
Nak!
Nak, anong gagawin natin?
Tay, sige na. Dalhin na natin siya sa ospital. Tay, gumawa ka ng paraan. Sige na, ang anak natin.
Pasensya na kayo, wala akong magawang paraan kasi yung jeep na pinapasada ko nilabas na ng iba eh. Nak, anak.
Nak! Nak!
Nak, kaya natin.
Gumawa ka ng paraan, Tay. Sige na.
Pinapasada ko yung jeep, lumabas ng iba eh.
Sige na, Tay. Anak natin. Nak, baby ko.
Anak, kaya mo yan, anak. Kaya mo yan, anak.
Nak.
Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan.
Tay, si Aling Marina. Baka matulungan tayo na Aling Marina. Humingi tayong tulong sa kanya. Sige na. Dalhin natin siya sa ospital.
Halika na. Halika na.
No. Halika na! Halika, halika na.
Para sa mga magulang, mahalagang mailigtas ang buhay ng kanilang anak.
Aling Marina! Aling Marina!
Marina?
Aling Aling Marina, tulungan niyo po kami.
Oh, ano po yun?
Dadalhin po namin sa ospital anak namin.
Oh, naku, naku, pasensya na. Wala rin ako ngayon eh.
Aling Marina, parang awa niyo na po.
Naku, wala po talaga.
Aling Marina!
Pasensya na. Sige na, wala po talaga ako.
Aling Marina! Please!
Wala po talaga.
Aling Marina!
Pero ang masaklap, yung pakiramdam na tila walang malapitan sa oras ng pangangailangan.
Gagawin natin, Tay. Nak. Nak. Tay! Tay! Ano natin, Tay? Anong gagawin natin?
Nandito na, Help Pilipinas Party List. Maaasahan mo, Help Pilipinas Party List. Sa bawat Pilipino, magliling
Mabuti na lang may mga pusong handa at bukas sa pagtulong.
Magandang araw po. Kami po yung taga-Help Pilipinas. Nabalitaan po namin ang kailangan ng tulong.
Opo, kailangan po namin ng tulong. Tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami.
Tara na po.
Salamat, salamat po.
Number one hundred, Help Pilipinas Nandito na, Help Pilipinas Party List.
Salamat po.
Maaasahan mo, Help Pilipinas Party List.
Sa bawat Pilipino maglilingkod, number one hundred Help Pilipinas Party List. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, tulong nila'y madarama at matatanaw. Tunay na pagmamalasakit, walang hihingiin kahit anong kapalit. Kalusugan natin kanilang uunahin, edukasyon ay papaunlarin, pati ang kabuhayan ay tututukan. Programa para sa pangkalahatan. Help Pilipinas Party List, maaasahan mo. Help Pilipinas Party List, sa bawat Pilipino maglilingkod.
Si Doktora Mildred Vitangcol, hindi lamang isang doktor, kundi isang tunay na tagapagsilbi ng Diyos at may puso para sa bayan.
Ito ang tunay nating sandalan, kailan may di ka pababayaan. Dahil lahat ay tutulungan, bibigyan pag-asa ang lahat ng Pilipino. Tunay na programa ay
Maraming maraming salamat po. Laking tulong po niyo. Salamat po talaga.
sa balota, Help Pilipinas Party List sa buong Pilipinas.
Ang tunay na serbisyo ay hindi tumitingin sa estado ng buhay, kundi sa kakayanang tumulong na may puso, lalo na sa mga nasa laylayan. Help Pilipinas, ang inyong sandalan sa health, education at livelihood program.
Sa kanyang malasakit, hindi lamang karamdaman ang ginagamot, kundi pati ang pag-asa sa puso ng nangangailangan ay kanyang binubuhay.
Pilipinas Party List.